Lagi ka bang inuubo? Hirap huminga? O madalas bang barado ang dibdib kahit wala ka namang sipon? Hindi mo kailangan agad ng malalakas na gamot. Baka ang sagot, nasa tasa ng isang mainit na tsaa. Mga nay at tay, may magandang balita. Isang lumang halamang gamot na ginagamit na noon pa man sa Europa at Asia ang muling sumisikat ngayon. At ito ang tinatawag na mullein. Ano nga ba ang mullein tea? Ang mullein, Verbascum thapsus, ay isang halamang gamot na may malalambot na dahon at dilaw na bulaklak. Ginagawa itong tsaa at ayon sa maraming naturopath at health experts, ito raw ay may natural na kapangyarihang linisin ang baga, tanggalin ang plema at guminhawa ang paghinga, lalo na para sa mga senior. Bukod dito, ang mullein ay kilala ring may mga anti-inflammatory at soothing properties na nakatutulong sa pag-relax ng respiratory system na siya namang makapagpapabuti sa kalusugan ng ating baga. Maraming tao ang nagsasabi na ang regular na pag-inom ng mullein tea ay nakatutulong hindi lamang sa pag-alis ng mga sintomas ng sipon at ubo, kundi pati na rin sa pangkalahatang kalusugan. Minsan, isinasama rin ito sa iba pang herbal na concoctions para mas mapalakas ang epekto nito at mas mapabuti ang ating kalagayan. Ang mullein tea ay hindi kasing tanyag sa Pilipinas, pero unti-unti na itong nakikilala bilang isang likas at mabisang remedyo, lalo na sa mga taong gustong umiwas sa sobrang gamot o synthetic na produkto. Sa artikulong ito, alamin mo kung paano makakatulong ang mullein tea sa pangmatagalang ubo, problema sa baga, at sa hirap sa paghinga ng mga may edad. At kung bakit ito tinatawag na halamang panlaban sa maduming hangin. Alamin ang mga benepisyo, paano ito gamitin, at sino ang dapat umiwas. Bago tayo magpatuloy, mangyaring pindutin ang like button at mag-subscribe na rin sa Gintong Kalusugan. Mga benepisyo ng mullein tea. Una, panlaban sa ubo at plema. Ang pinakakilalang benepisyo ng mullein tea ay ang kakayahan nitong linisin ang ating respiratory system. Ito ay may natural na expectorant, ibig sabihin, tumutulong itong alisin ang plema sa baga at lalamunan. Bukod dito, ang mullein tea ay kilala rin sa mga anti-inflammatory properties nito na maaaring makatulong sa pagpapagaan ng mga sintomas ng bronchitis at iba pang respiratory conditions. Ang regular na pag-inom ng tea na ito ay hindi lamang nakakatulong sa pag-alis ng plema, kundi nag-aambag din sa pangkalahatang kalusugan ng ating baga sa pamamagitan ng pag-integrate ng mga nutrients na nakatutulong sa pagbuo ng mas malinis at mas malusog na respiratory pathways. Magandang inumin kung ikaw ay may Ubo, bronchitis, sipon, allergic rhinitis, dry cough o plema na hindi mailabas. Pangalawa, likas na anti-inflammatory at antiviral. May mga compounds sa mullein na tumutulong labanan ang pamamaga at viral infections. Ito ang dahilan kung bakit ito ay mainam para sa mga may mga kondisyon tulad ng bronchitis at ubo, sapagkat ang mga sangkap na ito ay nag-aalok ng proteksyon at lunas sa mga respiratory issues. Bilang karagdagan, ang mullein ay may mga katangian na nakapagpapalakas ng immune system na nagiging kapaki-pakinabang sa panahon ng mga epidemya. Dahil dito, ang mullein ay ginagamit hindi lamang bilang herbal na lunas, kundi pati na rin bilang bahagi ng mga nutritional supplement na naglalayong mapanatili ang kalusugan ng katawan, kabilang ang sore throat, influenza, lagnat, at mamagang tonsils. Pangatlo, tulong sa asthma at COPD. Para sa mga senior na may asthma o COPD, chronic obstructive pulmonary disease, mainam itong gamitin bilang support sa paghinga. Ang mullein tea ay mayaman sa antioxidants at may anti-inflammatory properties na maaaring makatulong sa pagpapakalma ng mga bronchial passages. Hindi ito kapalit ng gamot, pero maaari itong makatulong upang mapagaan ang pakiramdam at huminga ng mas maluwag. Bukod dito, ang regular na pag-inom ng tsaa na ito ay maaaring magbigay ng karagdagang hydration na mahalaga sa pag-aalaga ng mga pasyenteng may respiratory conditions. Sa tulong ng mullein tea, maaaring magkaroon ng mas magandang kalidad ng buhay ang mga senior habang sila ay patuloy na nangangailangan ng respiratory support. Pang-apat, pampakalma at panlaban sa insomnia. Bukod sa baga, ang mullein tea ay nakakatulong din sa pagpapakalma ng katawan at isipan, na nagiging dahilan upang mabawasan ang stress at anxiety na dala ng araw-araw na buhay. Ito ay may mild sedative effect na tumutulong sa mas magandang tulog na mahalaga para sa ating pangkalahatang kalusugan. Ang pagkakaroon ng sapat na pahinga ay hindi lamang nakakaapekto sa ating pisikal na kalakasan, kundi pati na rin sa ating mental na estado. Kaya't ang regular na pag-inom ng mullein tea ay maaaring magdulot ng pangmatagalang benepisyo. Panglima, pampalakas ng immune system. Mayaman ito sa antioxidants at bioactive compounds na tumutulong sa katawan na labanan ang sakit.
Ang mga sangkap na ito ay nag-aambag sa pagpapalakas ng immune system na nakatutulong sa mga matatanda na mas madaling tamaan ng sipon, trangkaso, o iba pang impeksyon. Bukod dito, ang mullein tea ay kilala rin sa mga katangian nito na nagpapabuti ng respiratory health, pagpapaluwag ng mga daanan ng hangin, at pagbibigay ng ginhawa mula sa ubo. Para sa mga matatanda, mainam itong isama sa regular na routine bilang isang natural na pandagdag sa kalusugan, nagbibigay ng nakakapreskong epekto at nagtataguyod ng pangkalahatang well-being. Paano gamitin ang mullein tea? Mga sangkap: 1 hanggang 2 kutsaritang pinatuyong mullein leaves o bulaklak, isang tasa ng mainit na tubig, honey o lemon, optional. Paraan ng paggamit: ibabad ang dahon o bulaklak sa mainit na tubig ng 10 hanggang 15 minuto. Salain ang tsaa gamit ang pinong strainer. Mahalaga ito dahil may maliliit na balahibo ang dahon na maaaring makairita sa lalamunan. Lagyan ng honey o lemon para sa mas magandang lasa at dagdag benepisyo. Inumin habang mainit. Pwedeng 1 hanggang 2 tasa kada araw kung may ubo o sipon. Sino ang dapat mag-ingat? Bagamat ligtas ito para sa karamihan, hindi ito para sa lahat. Narito ang mga paalala. Buntis o nagpapasuso. Kumonsulta muna sa doktor. May allergy sa mga halamang may maliliit na balahibo o pollen. Mag-ingat sa mullein. May kasalukuyang iniinom na gamot. Siguraduhin walang kontraindikasyon. Huwag ihalo sa malalakas na gamot sa ubo kung hindi kinonsulta sa doktor. Konklusyon. Sulit bang subukan ang mullein tea? Oo, kung ikaw ay naghahanap ng natural na lunas para sa mga karaniwang problema sa paghinga, lalo na kung madalas kang ubuhin o sipunin. Ang mullein tea ay isang murang, ligtas, at epektibong alternatibo na pwedeng idagdag sa iyong wellness routine. Ang tsaa na ito ay gawa mula sa mga dahon ng mullein plant, na kilala sa kanilang mga anti-inflammatory at expectorant properties. Sa pag-inom ng mullein tea, hindi lamang ang iyong respiratory system ang mapapabuti, kundi makakatulong din ito sa pagpapalakas ng iyong immune system. Dagdag dito, ang kwentong ito ay may mahabang kasaysayan sa tradisyonal na medisina. Gamit ito sa mga nakaraang siglo bilang isang likas na lunas para sa mga uri ng ubo, bronchitis at iba pang paghinga na isyu. Sa bawat tasa, mararamdaman mo ang init at ginhawa na maaaring maging bahagi ng iyong araw-araw na buhay. Pero tulad ng anumang herbal remedy, mahalagang gamitin ito ng may tamang kaalaman at hindi bilang kapalit ng medikal na paggamot kung malala ang kondisyon. Para sa mas malusog na paghinga, Subukan ang likas. Kung ikaw ay edad 60 taas o may mahal sa buhay na senior, subukang isama ang mullein tea sa kanilang kalusugan. Ang mullein tea ay kilala hindi lamang sa kanyang mga benepisyo sa paghinga, kundi pati na rin sa pagpapalakas ng immune system at pagtulong sa mga problema sa pagtulog. Minsan, nasa kalikasan ang tunay na ginhawa, kaya't ang pagkonsumo ng herbal na tsaa na ito ay maaaring magdulot ng karagdagang kaginhawahan at kasiyahan sa pang-araw-araw na buhay. Mag-subscribe sa Gintong Kalusugan para sa mas marami pang likas na tips sa kalusugan, nutrisyon, at malasakit para sa bawat Pilipinong senior. Nasubukan mo na bang uminom ng mullein tea? Anong naging karanasan mo? I-share sa comments.